Dito guys, nagmamakaawa na ako sa kanila na wag na nila akong habulin. Pero pinilit pa rin nila ang kanilang gusto para lang mabigyan ako. Nag-init yung ulo ko kay Granger, papansin masyado. Hindi ko yun pwedeng palampasin kaya napachat agad ako. Sabi ko, maya ka sa akin Granger, gagawin kitang fish cracker. Pinabasa ko sa kanilang lahat bilang banta, ngunit kakasabi ko pa lang nandito na agad sila nakaabang. Parang napahiya patuloy ako sa aking mga kakampi. Kinain ko lang din lahat ng aking sinabi. Maya-maya yung Luyi nakisali. Sabi niya, ba't di pa daw ngayon? Hindi ko yun nagustuhan kaya napalipray agad ako. Sabi ko, ah okay. Hinanap ko agad sila sa mapa pero walang lumalabas. Sa kasagsagan ng aking paglalakad, si Granger biglang nagpakitang gilas. Talagang sinusubukan niyo ako ah, ngayon inyong makikita. Pagtama sa kanya, hindi na ako nagdalawang isip para siya ibigyan. Kahit na alam kong ako'y mapapahamak at may masamang kalalagyan. Bigla-bigla rin kasing lumilitaw yung mga kasama niya. Sa pagdating ko, labis na naghahanda. Medyo napaangas na ako dito guys. Sabi ko ano, hindi sila nakasagot kasi alam na nilang ako'y seryoso. Nang malapit na ako makabalik, si Granger agad yung hinanap ko. Ewan ko ba kung bakit napakalakas ng pakiramdam ko kapag ako'y gigil, alam ko kung saan sila nakapwesto. Paparating na yung mga yan guys, kaya naisipan ko nang umuwi. Sana umabot, hindi naman masamang magbaka sakali. Subalit laking gulat ko, rumaragasa yung gatot sa aking harapan. Nagawa niya pa nga akong talunan, buti aking naiwasan. Bago pa siya makalapit, nalusaw agad kung susumain para bang nakaladkad. Marami pang paparating papunta sa akin kaya hindi ako pwede basta-bastang magpakampante. Si Chu naman yung sumunod na umabante. Inunahan ko na agad guys, baka masipa niya pa ako eh. Hindi ko na hinayaan pang makatakas, binigyan ko ng matinding basbas. Huwag nyo kasing gagawin sa akin yung lalapit kayo isa-isa. Kita nyo naging resulta, apat yung nalagas sa kanila. Sa puntong ito, balak na yata nilang tapusin pero hindi nila magawa. Dadaan muna sila sa akin bago sila makaramdam ng saya. Tignan nyo yung Chu, pa freestyle freestyle pa. Anong akala niya, hindi namin siya papansinin? Napatakbo na lang matapos kong sibatin. Nang dahil sa ginawa niyang yun, nadamay patuloy pati yung Mia nila. Binigyan ko lang naman ng isa tapos tulak sa Granger sabay atras na. Pinaubaya ko na lang yung mga natitira sa aking mga kasama. Pero syempre guys, kahit papaano pinag-ingat ko rin naman sila. Anong tingin nyo sa akin, basta lang nag-uutos na parang may alila? Hindi ako ganun, kahit nahihirapan ako magbuhat, nagagawa ko pa rin mag-alala. Krinil ko muna yung mga minions dito sa top guys para mamaya wala sa aming maging gambala. Matapos nun, kinuha ko yung red lab para masakit ang bida. Sa sobrang sakit nga ng damage ko guys, ako pa yung makakakuha ng Lord eh. Akala nga namin wala nang kukontes, biglang may umagaw. Biruin nyo yun Chu, ang lakas ng loob, biglang umalingaw-ngaw. Pagkakulong niyin sa kanya, kailan may hindi na lumitaw. Hahanap na sana ako ng pwesto sa pagkakataong ito. Nagulat na lang ako, nandito na silang tatlo. Wala akong kalaban-laban, na mahinga na lang ako ng ilang segundo. Grabe naman, paano kaya sila nakapunta agad dun? Siguro yung isa sa kanila nakacheat yun. Heto nga pala yung huling sibat ko natatapos sa kanila. Kahit gaano kadami, hindi na ako nalula. Napakaswerte ni Chu, nakapag-conceal pa. O sige, dito na lang ako tatambay sa base nyo ha. Uy, anong ulti yan? Parang nangingiliti lang ha. Kaya naman pala matapang kasi naka-immortality siya. O sige, tatanggalin ko yan. Magigising ka ulit pero ang kasunod nun ay kinabukasan. Marami kaming nakaabang sa kanya pero parang birthday niya rin kasi eh. Tingnan nyo, nakatakas pa. Buti nag-tower lock na ang aking mga kasama, kundi papasukin ko yun kahit nasa loob ng well nila. Hay naku, panalo na naman. Sunod-sunod na naman to tapos sasabihin ng iba hindi ako nagko-content ng talo. Malamang hindi ko nararanasan eh.